Hi guys, for today's video, ayan nga at nag-deliver na dito ngayong araw sa amin yung Mighty. Buti na lang talaga ngayon sila pumunta dahil is wala din akong lakad no, kahapon kasi naglakad tayo.
Tapos
Tapos ngayon ay meron na rin tayong pangbayad at sa awa ng Diyos at mapapathank you Lord na lang talaga ako sa araw na ito dahil nakabayad ako ng tea at makakuha ulit tayo ng mga Mighty at sigarilyo at iba pong mga sigarilyo dito sa ating tindahan.
may
Ayan, shout out sa mga ahente ng Mighty.
bagong
Ayan, at mababait sila guys. Thank you sa inyo mga kuya.
at
Kaya pala hindi sila nakabalik agad dahil nga gray shuffle sila guys, nagpalit-palit sila ng mga ahente no.
dahil
Tapos nag-iba na yung schedule nila sa pagpunta dito sa amin. Ayan, at malaking pasalamat ko sa kanila guys no dahil iniba na yung schedule nila, Martes na sila, tapos yung may yung Marlboro naman is Miyerkules. Kaya nag, malaki talagang pasasalamat ko guys na iniba na yung schedule nila at mabawasan na yung sakit ng ulo ko guys kasi minsan kasi pag yung nagsabay-sabay sila pagpunta dito sa bahay, syempre wala tayong pambayad no, kaya dapat talaga is pag-ipunan natin yung mga panel na pabalik dito at hindi sila magsabay-sabay.
at
Ayan nga, at nagpaalam rin ako sa kanila guys na pwede bang mag-video-video kuya, hindi ba kayo mga ano, yung tawag doon, yung mga stricto sa pag-video-video dahil isa po tayong vlogger at magpapakilala tayo sa kanila no, na vlogger tayo at pwede mag-video-video at makita yung mga kanilang mga pagmumukha.
ano
Okay lang naman sa kanila guys, ang babait naman nila no.
So ayan
At nagtaka nga yung asawa ko dyan sa akin at bakit pa daw hindi ko pinapaliguan si Alter. Sabi ko naman sa kanya is mamayang hapon pa yung schedule sa pag-aaral ni Alter. Kaya ayan, hapon po pala si Alter.
pang
Ayan, at nakaready naman yung mga suot ni Alter, tapos kung naplantsahin at yung mga dadalhin niya sa school. At ayan nga, meron silang mga babagong pa-promo ng panel no. I-scan daw yung kanilang code para makakuha tayo ng points. Ayan, at dapat talaga tanungin sila guys kung meron silang pa-promo ngayon, meron pa kape or mga sardinas, tal- kailangan talagang tanungin no. Kaya ayan, mer- buti na lang talaga at nagtanong rin ako diyan sa kanila. Sabi ba naman sa akin meron daw kape. At wag lang daw maingay sa kabilang tindahan dahil hindi daw nila binigyan ng pa-promo. Ako lang daw, char. Ayan nga, at ang tagal nga nila binigay sa akin yung aking order dahil nga nagtatarpulin pa sila sa labas ng aking tindahan. Ito lang din guys, pagbalik nila dito, nakaipon na ako ng pambayad tapos naubos na rin yung mga stock ko lahat ng aking sigarilyo dito.
at saka
Kaya ngayon ay dinadamihan-damihan ko na pagkuha no. Ayan yung kumuha ako ng Mighty sampu at saka yung Camel sampu din. Tapos kumuha na rin ako ng Max Cool dalawa. Kaya ayan, meron akong pa-promo na kape no. Tatlong tay yung binigay sa akin guys. At kumuha na rin ako ng Winston at saka yung Mighty na pula, tagi isang kaha lang guys kasi meron pa namang naka-stock dyan sa akin lagay ng sigarilyo at baka kasi hindi maubos.
hindi naman
Kasi yun mabenta yung Winston at saka yung Mighty na pula guys. Ngayon lang yan medyo nakilala no yung kaya mayroon na nang nabili-bili pa, isa-isa lang muna. Ayan oh, yung Mighty at saka yung Winston, tagi isang kaha lang talaga.
ano ninyo
Ayan na nga, at inaantay ko pa yung Aking Kopiko Blanca kung asa na at muntik na rin makalimutan, no? Ayan, at kukuhanin pa daw niya balik doon sa panel nila.
Siyempre,
Siyempre, balik tindahan tayo ngayon guys kasi may pasok na yung mga anak ko. Nag-aaral na rin sila at wala na tayong tindera dito sa ating tindahan. Magtiis-tiis tayo ulit dito sa aking tindahan at ang gulo-gulo ng aking tindahan, no? At ayos-ayusin muna natin yung ating tindahan ngayon dahil nga is walang linis at madumi talaga yung aking tindahan guys pag hindi talaga ako yung namamahala dito, no? So ito na yung ating Kopiko Blanca. Ayan siya guys, tatlong tayo yung ating Kopiko Blanca ngayon na libre. O diba maging wise tayong mga tindera, magtanong tayo at mag ano tayo guys, magtanong-tanong talaga kung ano yung mga libre-libre, no?
O di
Kasi malaking tulong na ito sa ating tindahan at laking kita na ito guys. Tatlong tay ba naman ng Kopiko Blanca, binta ko niyan is fifteen pesos. O diba medyo malaki-laki rin yung kitang yon. Saan mo pa hanapin yun? Kung hindi ako nagtanong sa kanila, kung wala silang palibre or pa-promo ngayon, hindi ako nabigyan ng kape. At tips ko sa inyo mga tindera, maging wais tala- talaga tayong mga tindera ko, no? Magtanong talaga tayo kung ano yung mga pa-promo, kung ano yung mga palibre nila. O diba? So pagkatapos nun, merong may biglang naglako ng tuyo dito. Ayan nga si kuya, kinuhanan ko lang siya ng dalawang kilong sapsap guys kasi kanilang tamban is ang liliit kaya sapsap yung aking kinuha. Ayan yung ating sapsap. Ayan siya. Yan. Mhm. Ang lalaki, di ba?
So
Fast forward na tayo, napaliguan ko na agad si Alter at nabihisa na. Excited siyang pumasok ngayong araw guys. First day of school. At may nagbago na kay Alter guys, sumasayaw-sayaw na siya at nakipag-cooperate na siya, no? At hindi siya nahiya guys pagpasok niya sa school. Diretso agad siya pumasok tapos umupo ng upuan at nagpili siya ng upuan niya, no? Ayan na nga at nagsayaw-sayaw na sila, no? Ang akala ko talaga guys is hindi siya magbago, no? Hanggang upo na lang talaga siya. Pero nagulat talaga ako kanina no, nandun sa school ay tumayo siya tapos nagsayaw-sayaw na siya. O diba, proud mama po ako sa aking anak. Thank you anak na nag-dance-dance na siya kanina. Tuwang-tuwa nga yung papa niya kanina habang ako ay kinikwento ko sa kanya nung pag-uwi namin dahil sa sinabi ko sa papa niya is nakipag-dance-dance na at nakipag-cooperate na si Alter doon sa kanyang mga kaklase. So, fast forward na ulit tayo. Nandito na kami sa Paranas at may bibilhin kami, no? Binilhan ko si Amshi ng sapatos dahil yung kanyang school shoes daw is masikip na. Binilhan ko siya guys yung goma lang na sapatos at gustong gusto niya yung may heels. Kaya ayan, at binilhan ko na rin sila yung plastic envelope ba yun? Para hindi mabasa yung mga gamit nila. At ayan na nga si Alter guys, inantok talaga si Alter kanina no, nasa motor kami kasi nakatulog at nakaidlip siya. Hindi kasi siya nakatulog, sanay na kasi yung batang iyan na natutulog sa hapon. So ayan, at nag-request na naman ulit si Ate Amshi na bilhan ko rin daw siya ng tumbler dahil nga yung tumbler niya ay natulo daw.
At ma- nababasa daw yung bag niya. Kaya ayan, nagpili na ako ng tumbler, no. Yung mumurahin lang yung bilhin natin guys kasi nga maba- mabilis talaga masira pag si Amshi yung naggamit. Tag one fifty lang naman iyan. At pati nga rin si Alter, binilhan ko na rin dahil nga tag one fifty lang, diba? Ayan nga, at naghahanap kami ng mauulam dyan para ngayong gabi at ngayong hapon. At ayan pala, may siningal pa pala ulit ako dyan, diba? Isang ano pala guys na nakalimutan nating singilin, no, bago tayo bibili ng ulam. Ayan na, siningil ko na nga, no. At yung nag-balance-balance pa sila ngayong araw dahil nga konti lang daw yung benta nila.
So
Sabi ni Alter dyan, yung gusto niya daw uulamin is yung pumpkin, yung may kalabasa ba. Kaya ayan, naisip ko bumili na lang ng pakbit. Ayan. Tapos ayan, lumipat tayo doon sa kabila kasi parang fresh pa at bagong hiwa-hiwa yung kanilang mga gulay, no. At same lang naman yung isang kilo nila. Kaya ayan, bibili tayo doon sa kabila. Konti lang guys, para panghapunan lang, no. At bibili na rin tayo ng pangsahog. At halagang one hundred pesos lang din yung ating pangsahog, no. Ayan, at medyo malayo-layo nga. Hindi ko alam talaga na nag-video-video rin pala si Ate Amshi dito sa aking likod. Ayan, at nagtanong nga ako ng manok dyan kaso lang mahal. Kaya ayan, lumipat tayo dito sa kabila at nakakita rin ako na may naglalako na isda. Ayan, at one hundred pesos lang daw at binili ko na rin, no, kasi nga pang prito-prito. Ayan na. At nandito na tayo, bumili na tayo ng pakbit na seventy pesos guys kasi yun na lang yung natira, one hundred pesos na karni ng baboy.
ayan.
Ayan. O, diba yan? May ulam na tayo. At uuwi na tayo guys. Halagang one hundred seventy o two hundred seventy pala lahat kasi may isda tayo, tapos may karne at saka gulay. O diba, isang hapunan lang yan guys, two hundred seventy agad yung ating gastos na, pero okay na yan, tipid na yan kaysa naman sa manok. Mahalagang four hundred na naman yun pag manok yung aking binili. Siyempre, balik tindahan tayo ngayon dahil yung aking asawa ay magjo-duty yun ngayon. Kaya ayan, ako na yung nagtitinda, no, dahil yung aking mga anak ay hindi pa nagsiuwian. Si Amshi umalis at nag-project daw muna siya. Mamaya na siyang magbantay sa tindahan pag ako ay mag-i-edit na. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video ha. Ako ay magtitinda muna dito sa aking tindahan at maraming salamat sa mga sumusuporta. Please like and subscribe my YouTube channel. And God bless us all. Bye-bye!